Brom brom brom, nandito na naman si Matsong Brom Brom Ha ha ay ha. Hey, mama Ha ha ha, mga brom May nakita na naman tayo natutulog sa tabi ng kalsada ka brom Bigyan na naman natin ng na let's go Punta tayo sa Jollibee mga kabrom brom Para bumili ng pagkain para ipagay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go mga kabrom brom, let's go Ah uh, dito na tayo sa Jollibee mga kabrobrom. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrobrom. Pasok tayo. Let's go. Dito na tayo mga kabrobrom. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, uh, ito na mga kabrobrom. Nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kabrobrom. Yatin na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabumbrum doon sa natutulog sa tabi ng kalsada let's go mga kabumbrum yatin natin to let's go oh, uh, nandun sa tote mga kabumbrum lupitan natin para ipigay bagay let's go nandito siya mga kabumbrum Let's so, mga kababong, nabigyan na natin pagkain katatay. Let's go.